Hello guys! Good morning po sa atin lahat at mayroon po tayo ngayong re-reaksyonan. Ito pong uh, scout ni Daddy Frankie o binablog ni <laughs> Daddy Frankie na sa ngayon nga po panibagong tulong ang gagawin po dito sa uh, nanay or ate dahil ito po pala ay isang may kapansanan. Ayan po.
Kaya po nila kinulong mga kababayan ayon sa tagapaalaga. Dahil siya po'y nananakit, nananakal.
Paalala lang po.
Halika. Hindi sinabi ko doon sa uh, kapatid niya, sabi ko, gawa ko na lang siya, gawa ko na lang siya ng bahay.
Ano si Jenny, si ano, kay Jenny.
Uh, kung anong mapagdesisyonan ng aking team, pero sa ngayon mag-iiwan po ako ng pera. Sana laging ganyan.
Hindi, ang kuwan, dapat meron din sa akin, eh, ako ang nagbibigay ng pagkain niya, ako ang nag, ah, nagkukuwan dyan.
Ha? Nakakatuwa itong si tatay, no?
Ang nagbibigay ng pagkain niya, yung mga kuwan. Dapat, kung magbigay kayo, bigyan niyo din ako dahil ako ang naggagastos dito.
Etong perang ibibigay ko para sa kanya po.
Asawa nga niya ako, ako ang nagsusuporta rin.
Nakakatuwa po. Ayan, panoorin po natin si Daddy Frankie.
Kababayan, mga kabarangay, magandang buhay, magandang araw sa atin lahat. Bago matapos ang araw na ito, shout out natin si Ma'am MALOU DELOSANTOS. Mabuhay ka!
Ayan po, ah, uh, panibagong buhay. <laughs> Panibagong... Ayan po si Daddy Frankie po ay...
Kababayan, mga kabarangay, magandang buhay, magandang araw sa atin lahat. Bago matapos ang araw na ito, shout out natin si Ma'am MALOU DELOSANTOS. Mabuhay ka, ma'am, kumusta ka po and mag-iingat ka po parati. God bless po.
Ayan, suportahan po natin si Daddy Frankie at talaga pong napaka buti niya pong isang charity vlogger po na talagang pure charity lang po siya. At uh, ito nga, panoorin po natin ang kanyang bagong tinutulungan na po na ito nga po ay dalawang taon na pong uh, may diferensya po at ikinulong po gaya po kay Kuya Oliver, pero ito naman po ay kahit papaano po ay inaalagaan po ng uh, hipag, kapatid po ng ni, ni ate, yung kanyang asawa. Ito pong naka-green ay hipag po yan. At uh, yun nga po at nakakatuwa nga po dahil uh, inaalagaan niya po, hindi po kagaya kay Kuya Oliver na talagang pinabayaan ng mahabang panahon. Up uh, fifteen or sixteen, mahigit pa raw po ang pakakaalam po natin. Ano? At ngayon nga po ito si nanay ay uh, dalawang taon na po siyang nakakulong at ito po ay isang O F W na talaga naman po na kawawa dahil ito daw po ay naluko, dahil ito daw po before na nag-abroad sa Singapore ay iyan po ay may naiwan na boyfriend na pinadadalahan niya ng pera para daw po ipunin para sa pag-uwi niya ay magpapakasal. Sa sawing palad po, pag-uwi niya ay may ibang asawa na po, no? May ibang pinakasalan na po. At ito po si nanay ay isang guro. Nakatapos po daw sa pag, uh, pagiging isang guro. Kaya lang po ay wala po, hindi po pinalad, hindi po nakapasa sa board exam. Kaya isa pa po siguro ito yung dinamdam ni nanay. At higit sa lahat siguro po ito yung talaga yung na broken heart, di ba po? Doon po talaga siya siguro po yung talagang uh, nawala, na na-lose control po ang kanyang pag-iisip. Ayan po, pano, panoorin po natin.
Diyan ah, ng mga gamot ah.
Yan po ay ano, wag natin i-skip ng ads dahil para po makatulong tayo kay Daddy Frankie dahil iyan po nakailang bisis ko na po yan na napanood. At uh, ngayon nga po ay bibigyan natin reaksyon na talaga naman po na ayan, pinuntahan po nila Daddy Frankie. At talaga pong nat- nakakatuwa po si Daddy Frankie dahil cool na cool siya pag tumutulong. Talagang makikita mo po yung taong mababa ang kalooban at talagang wala ka, hindi ka maiilang po kay Daddy Frankie. Yung mga galaw niya ay nakakatuwa at hindi po siya yung mm, nagpapanggap na madidiriin. Siya po ay talaga pong napakalakas ng stomach niya. No, na kahit po <laughs> ano po yung natatawa nga po ako sa doon sa pinanood ko na nadaanan nilang lang po sa kalsada na katabi ay kumuha siya ng down at tinabunan niya lang po yung dumi po ng uh, yung tinutulungan niya po. Yun, eh, hindi ko alam yun, hindi niya naman po yun nadala dahil ayaw po sumama sa kanila. Ayan si Daddy Frankie nag ano. At saka ito po yung si nanay, nakakatuwa po dito yung uh, nag-uusap si ate kay si Daddy Frankie at bigla na lang po na may dumating na tao. May sumulpot na lang. Yung pala yun, asawa po pala yun ni ate na nagpakilalang asawa. Tapos si Daddy Frankie, yun nga na magbibigay sana ng tulong na pera doon para sa kinanay. Alam nyo, ako rin, <laughs> bigyan mo! Para <laughs> Alam niyo po ba ang mga tao, hindi ko naman po linalahat ang ibang tao po pagdating na sa pera talaga po. Grabe ang pagiging interesado, no? Na talaga nga pong nakakatuwa. Ano po? Tingnan mo si Daddy Frankie, sikat na sikat, super sikat talaga siya at talagang kilalang kilala po si Daddy Frankie. Di ko alam po ito, Pangasinan siguro nga po ito. Ayan, oh. Tingnan mo yung mga matatanda. <laughs> Talagang mahal na mahal si Daddy Frankie dahil kilala natin po si Daddy Frankie na siya po yung tao na talagang simula nung nakilala ko po siya, nung tumulong po siya na hindi niya pa po nare-reach out ang ba, yung talagang uh, mga subscriber niya. Talaga pong napakagaling ni Daddy Frankie. Alam niyo, tuwang-tuwa kami dyan sa team ni Daddy Frankie, yung na-rescue si Ate, uh, si Isti doon sa talagang gubat. Doon po na-rescue niya. Doon po talaga na lalo akong humanga dito na hanggang ngayon nga po ay tinutulungan niya at nung naayos niya, napabahayan niya. Alam mo, ibang-iba talaga si Daddy Frankie talaga po, mga kapatid, kung sa pagtulong lang na hindi niya po pinababayaan ang mga tinutulungan niya. Binabalik-balikan niya po, kagaya nga po ni Este na yung pangalawang panganganak po ni Este, na tuwang-tuwa po ako kay Daddy Frankie dahil naging komedyante siya doon na kung papaano po uh, mapapaanak na yung si Este po talaga. Pigilan mo dahil hindi ko kayang ano. Ito, pakinggan po natin si Daddy Frankie dahil dito na po niya pupuntahan yung si ate na dalawang taon na po nakakulungan na kagaya po na nangyari kay, kay Kuya Oliver. Ay, dahil uh, ito po ay talaga pong nakakaawa.
Babae na may edad na, pero nakakandado, nakakulong, walang damit pang ibaba.
Mm.
Mga kababayan, samahan niyo po ko, no? Ay, hala.
Mm.
Payat na siya, guys. Huwag niyo siyang tatamaan kaya wala siyang damit pang ibaba.
Walang panty.
Ay, wala siyang damit, no? Dapat takpan natin.
Galing niya pa mag-English.
Ate! Ano pangalan mo, ate? Antoy ngaran niyo, ate? Walang ano, dapat may papag to. Ay, teka lang, guys, kasi wala siyang ano, wala siyang saplot. Hingi tayo pantakip. Oh.
Ha? Ate? Oo. Oo. Kahit ano lang yung damit pang ibaba para hindi nakikita. Short o ano.
Binigyan ng bahay.
Ah, yung lupa ng magulang niya doon sa harap ibininta.
Ayan si ate, yung
Bakit ibininta po?
Eh kasi wala wala na po si wala wala na po sila eh.
Hindi siya ma... Ay, ate mo, Pinas.
Kaya ano.
Origin.
iyan po ay isa, isa sa mga asawa ng kapatid ni ate na ito nga po ay uh, siya po yung talagang tumutulong at nag-aalaga dito sa kay ate. Kaya po alam niyo po ay nakakatuwa po sa ma'am, itong asawa na nagpakilalang asawa ni ate na yung pagbigay po ng pera ni Daddy Frankie ay gusto rin siya ang kumamit. Tingnan natin po at i-fast forward natin po.
Ciao, sono Gianluca e mi occupo delle bollette per conto di mia nonna.
Hmm.
Ho scelto Octopus perché ha un'assistenza sempre veloce.
Ayan po ay diyan natin matutungaya, uh, makikita kung papaano po yung lalaki na talaga po na pagpira ang pinag-uusapan po talagang uh, nandiyan na po ay hindi natin maialis. Ayan, nakakaawang kalagayan ni ate, no? Mm. Nag-aano din po yun, nag-abroad din po daw sa Singapore.
Bangon ka, huwag kang higa sa simento. Malamigan ka.
Ang payat na, nakakaawa po ano. Kaya tayo po mga nandito sa ibang bansa, kailangan mag-iingat po tayo dahil lamig, lamig init po talaga ang kalaban natin dito.
Ha?
Dahil minsan pag tayo naliligo, wag po tayo basta-basta lumabas.
Ano nangyari sa boyfriend mo?
Kailangan po nakabalot ang ating ulo para hindi po malamigan. Dahil iyan minsan po ang uh, pinagsisimulaan na
Ano nangyari sa boyfriend mo? Anong ginawa sa'yo?
Ay, niloko.
nagkakasakit tayo.
Niloko ka.
Ah,
Hmm.
Bakit kanya niloko? Sa paanong paraan?
ah, ganito.
Paano? Anong ginawa niya sa'yo?
Ah,
Anong ginawa sa'yo ni Emilio?
Linoko daw po siya ng boyfriend niya.
hinanap niya ako.
Ha?
Hinanap mo ako, hinanap na, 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 na.
Hinihingian siya ng pera, nagpapadala.
Ayon kay ate mga kababayan,
Ay, nga, si, si Ate Maifi.
nag-abroad po si ate.
Eh, yan ang capital niya. Yung yun niya.
Sayang naman yung pinagpaguran mo, no?
Ate.
I-post forward na natin, nasaan yun yung ano.
Bakit ginawa nila sa akin, no?
Ayan po.
Nandun sa bahay, ako ang nagpapagamot, ako ang halaga ako.
Ano, ano pong ibig niyong sabihin, Tay?
Dapat sana noon, hindi na, kuwan, binay, binay sana sa akin kung kuwan.
Dapat daw ibinalik sa kanya
Ano po? Dapat?
Binigay na sana sa akin sana dahil ako naman, ako naman ang asawa niya.
dahil binawi po to siya ng mga kapatid dyan sa asawa.
Saka ako nagpapagamot talaga sa kanya.
Opo. Pasensya na kayo, tay, ah. Pagdating sa usapin ninyo dyan, wala po kami, hindi kami kasali. Kumbaga, kaya lang kami nagpunta dito.
Ano, ano ang balak niyo ba dito sa asawa ko na kuwan?
Tay, makinig ka muna, tay.
Oh.
Ah, pagdating sa, kasi naramdaman ko parang mayroon yata kayo hindi pagkakaunawaan sa pamilya ni ate at saka sa inyo. Pagdating po sa usapin na yon, labas po kami dyan. Kaya lang po kami napunta dito, ah, gusto namin siyang tulungan.
Eh, di, okay lang, salamat naman pag tutulungan niyo, pero di, ito lang siya o kukunin niyo.
Mukha yatang ay may karga din itong si tatay.
Depende pa po yun, tay.
<laughs>
Depende pa po sa mapag...
Hindi kayo ang, ah, ano, kung ano ang balak niyo, kung, ga- gagamutin niyo, tutulungan niyo siya, okay lang.
Opo. Yun nga po yung reason bakit nandito, kaya nandito kami. Okay lang po ba sa inyo?
Oo, okay lang.
Salamat po. May anak po ba kayo, tay?
Wala, hindi nga, hindi nga siya naganak eh.
Ah, hindi kayo nagkaroon ng anak.
Ako sa unang, unang asawa ko, ang dami akong anak.
Hmm, may unang asawa, ang daming ana- anak.
Ah, sa una niyo asawa. So, ibig sabihin, pangalawang asawa niyo po siya.
Ano, eh, wala na akong asawa noon eh.
Pangalawang asawa, hindi nagkaanak.
Mm, ah, nabalo na kayo bago niyo siya asawahin.
Oo.
Pero hin- wala pa siyang problema nung nagsama kayo.
Wala pa noon, pero hindi. Eh,
Alam niyo po mga kapatid, ito si tatay, big, nag-uusap sila ni ate yung naka-green, bigla na lang po siyang sumulpot. At uh, hindi ko po talaga akalain na ganun ang magiging reaksyon niya, mga kapatid. Dahil uh, nung si Daddy Frankie ay sinabi ng mag-iiwan ng pera doon sa naka-green, ay kailangan din po na siya po ay bigyan din daw, maghati sila. Alam mo, sa totoo lang mga kapatid, dito sa uh, mga usapin ng mga ganito, aba, pagdating na sa pera, interesado talaga sila. Sa karamihan na naririnig ko po sa mga tinutulungan, pag pera na po ang pinag-uusapan, ang bibilis nila, di ba? Kaya dito po tayo na, na pumapasok na tayo'y nanggigigil. Instead tayo na maawa sa kanila, ay talagang mas interesado sila sa pera kaysa doon sa tutulungan nilang, sabi nga, asawa. Kung ako sa kanya, kitatay, kung ako ang asawa ni ate, magpapasalamat ako at anong layunin nyo na naririto po kayo, kung tutulungan nyo ang asawa ko, ay maraming salamat dahil ay kayo po ang makakatulong sa amin na mapagaling po ang kamag-anak, di ba? Hindi yung pagsabi ng pera, iintirisan mo at ahatian mo, for what?
Na kaya nga po si Daddy Frankie mag-iiwan ng pira dito sa kay ate para sa pagkain. Di ba po? Para mabigyan ng sapat na pagkain si ate. Tingnan mo po kung gaano sila ka-interes sa pera. Pakinggan niyo po muna. Panoorin po natin uli.
Meron pa unti-unti na noon, pero ngayon, naggrabe oh.
Bless us, God of world,
Opo, wala na po siyang alam, tay.
bless us, oh, bless God.
Yan, yan, taga.
Pag kinausap mo siya, tay, makikilala ka pa po niya?
Eh, Janice, eh, kabak mo ni ko no.
No, tingnan mo. Binatukan pa po.
Sige, ka, kayo.
Anong klaseng tao yan?
Kausapin mo nga, tay, kung makikilala ka niya.
Dapat inaplos, hindi yung binato.
Ah.
<laughs> Grabe po talaga ang taong ito, ano?
Ah, ni, kabak, kabak mo ni ko no. Sipagay. Sipagay. Ah, sipak. Ah. Ah, sipak ni. Uy.
Mm, di ba?
Sipak ko no, siga.
Ano sa inyo, mga kapatid?
Ate, pakitawag nga si ate, yung nag-aalaga.
Mm.
Hindi, ano, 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 ano. Nagalaga, nandito yung kinukulong niya.
Kawawa talaga yung mga ganitong sitwasyon, ano?
Ate, ito po.
Na hindi natin naman inahangad na magkaganon.
So ate, babalik ako dito kung anong mapagdesisyonan ng aking team. Pero sa ngayon, mag-iiwan po ako ng pera para sa kanya po, ano?
Ayan, eksena ng mga interesado sa pira.
Para pangkain. Hmm, kanino po ibibigay, ate?
Tingnan mo, panoorin yung mga kapatid.
Ah, kayo ang nagpapakain.
Ah.
Kayo ang nagluluto. Salamat sa iyo, ate. Napakabuti ng iyong puso, ano?
Mm-mm.
Huwag mo siyang pababayaan. May pag-asa pa, basta wag lang natin sukuan.
The official partner of the UEFA Conference League. Laufen.
Pero kung pababayaan natin siyang ganyan, wala nang mangyayari.
Mm-mm. Lalo lang po yan.
Papayat lang siya ng papayat. Ano po? Hmm? So hanggat wala pa akong schedule, ate, hindi pa tayo nakakagawa ng schedule, hintayin nyo lang yung balik ko dito. Habang naghihintay ng schedule, mag-iwan ako ng pangkain niya, ano?
Yan, pakinggan natin. Yan ang excited dyan sa lalaki na yan. Si tatay, asawa daw ko, no.
Nakakaawa kasi si ate na ganyan lang, na humihiga sa simento, walang saplot.
<laughs> Ay, nako, Daddy Frankie. <laughs>
Sana laging ganyan.
Hindi, ang kuwan, dapat meron din sa akin din ako ang nag, nagbibigay ng pangkain niya, ako ang nag, uh, nagkukuwan dyan.
Ah, kapal ng mukha.
Kung nagbibigay ng pagkain niya, yung mga kuwan, kung naglalagay dito.
Iya.
Dapat bigyan niyo, hindi sila, ano, dapat kahit na hatiin namin, pwede.
Sister.
In, ako na lang, kasi ako ang nagpapakain ng umaga, tanghali.
U- umaga, ako ang nag-aalaga ng gamot sa kanya, ako ang nagpapagamot.
Gabi. Siya lang magbibigay ng merienda, merienda niya.
Ako ang, ako ang nagkukuhan sa kanya, kami ang nagsasama dati.
Kaya nagsasama dati.
Oo, oh, ako ang gumagamot dyan, nagpapagamot. Ako ang nagagastos.
Ay natural, ipagamot mo dahil asawa mo, alagaan mo dahil asawa mo, pakainin mo dahil asawa mo.
Hindi sila.
Yun ang responsibilidad mo, tatay.
Tay, gaya po ng aking sinabi, ano, ah, ah, kasal po sila.
Di ba?
No.
Pero wala sila anak.
Nakakalungkot lang po pag may mga
Wala.
Ilan?
ganito na sitwasyon. Ano po? Dahil bilang isang babae,
Dapat, kung magbigay kayo, bigyan nyo din ako dahil ako ang
Ate,
hmm,
naggagastos dito, ako ang nagsusuporta ng kuwan.
bangun ako.
Uh, kakainin niya, ako ang bumibili dyan sa labas.
that time na yon, bago pa kinuha ni ate,
Mama, di mo ka, di mo.
Sinusuporta ko siya.
alam niyo po, mga nakakalungkot po pag may mga ganitong eksena na
Lagi niyo po pinupuntahan yung asawa niyo?
Saka ako ang nagpapagamot dyan noon, ako ang dati, ako ang lahat.
pagdating sa pera, dati, that time na nasa puder mo, ayun,
Walang, walang iba ako.
Palagay ko, Tay, gaya ng sinabi mo, kasal kayo at asawa niyo, natural lang po na kayo magpagamot kasi ang kayo ang asawa.
kinakalakal mo pa nga daw kung saan-saan, kung may patay daw po, dinadala at nagsusugal iyan pong asawa. Ayan, sinasaktan po si ate.
Tinatanong niyo naman kasi kung ako, ako ang ano, eh,
Ngayon mga kapatid, hanggang dito na lang po at uh, panoorin natin yang kay Daddy Frankie at talagang
Ako na lang bigyan mo. Ta ako ang, ako ang kasama niya dito. Ako ang
sinusuporta niya.
nakaka-nervyos po.
Eh, dapat ma-
nag-alaga, ako
Di ba?
ganyan sa akin ah, dahil ako ang susuporta rin.
Tay, yung pera po kasi na ito, hindi po mapupunta kung kanino man po.
Nagsusuporta din po, dapat daw sa kanya na.
Etong perang ibibigay ko para sa kanya po.
Oh, no, asawa nga niya ako, ako ang nagsusuporta rin dyan ah, ng mga gamot ah.
Tingnan niyo po.
Di ba, dapat meron sa akin.
Mm, natutuwa po ba kayo ng
Pero Tay,
Kunti lang.
kagaya nito kay tatay?
Tay, ah, ayaw ko pong manghimasok sa problema nyo.
Di ba? Hmm.
Gaya ng sinabi ko kanina, napapansin, napapansin ko na na may problema.
Ah.
Pero yung pasyente po, nandito po sa pamamahay po nila.
sa
Ah, araw-araw naman ako pupunta ito, nagsusuporta ng ka- kakainin niya.
You are angry because you, uh, so you are.
Bibigyan, binibigyan ko siya.
Paano to mga kababayan, mga kabarangay?
Hay, ang buhay naman po talaga
Ah, gaya,
Ito, may, meron ako bigyan niyo sa akin na ano, kahit na yung sa akin, mga
tatay. Nakakalungkot. Dapat po talaga alagaan mo, suportahan mo, dahil yun
para saan po yung pera na ibibigay ko sa inyo?
para sa kanya,
ay responsibilidad mo bilang isang asawa.
Bakit tay na, bakit kung kay nanay na lang kasi siya yung ah, nadatnan namin dito at nandito sa pamamahay nila?
Pero ang nag-aalaga po, yung asawa ng kapatid ni ate.
ako naman ang mas lalaging nagsusuporta dyan.
Sige tay, hayaan nyo po. Sunod na balik ko, ako naman magbibigay sa inyo. Ano po?
Nako, Daddy Frankie, wag.
Sa ngayon.
Wag mong bigyan.
Hingi ako ng kunti lang.
Bigay mo kay ate.
Okay, bigyan niyo ako ng kunti lang.
Hindi deserve ni tatay na bigyan mo.
Tay, yung perang ibibigay ko po kasi hindi po ka, hindi mapupunta kung kani-kanino lang. Ibibigay pa, ang perang ito para po sa pasyente natin.
Una, para sa pasyente, ako pa ang bumibili ng gamot niyan eh.
Oo.
Pero sa ngayon, tay, ilang buwan, dalawang taon na sa nakikita ko, wala na siyang iniinom na gamot.
Iniinom ng gamot.
Tama, Daddy Frankie, dahil kung may iniinom na gamot yan,
Ako, ako,
May, may napapainom pa ba na
hindi yan ganyan.
pinagamot ko yan.
gamot, tay?
Pinagamot ko yan.
Wala na po.
Wala na po nang ginawa nila dito, pero ako ang nagpapagamot dyan magmula noon.
Sige, tay, ganito na lang po, tay, ha? Ha?
Ayan mga kapatid, uh, tapusin na natin dito at talagang nakakagigil po itong matandang to na asawa mo, pinabayaan mo ng ganyan. At panoorin na lang po natin po ito kay Daddy Frankie dahil po ay uh, para po tayo ay makatulong kay Daddy Frankie. Huwag po tayong mag-skip ng ads para po ay iyan po ay malaking bagay po ito sa tulong natin kay Daddy Frankie. Ayan lang po mga kapatid, thank you so much po sa inyong lahat at uh, nandito po lagi ako na talaga ngayon ay susuporta sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa pagtulong. Hanggat mayroon po tayo, tutulong po tayo. Kung wala naman, ay pasensya na. At tayo po ay manunood na lang na hindi tayo mag-skip ng ad para malaking bagay po ito sa mga tinutulungan natin. Ayan, suportahan po natin si Daddy Frankie, si Roel of Malalag at si Rochelle Morales. At uh, siyempre po si Kapisotok at si um, Salcedo po. At uh, sa ngayon po talaga ay dapat tayo mag-ilahan pataas. At thank you so much uh, kay B P M, kay Ballpoint Man na talaga pong uh, napaka mabuti niyang kaibigan. Ayan. Thank you so much po sa lahat. Suportahan po natin ang Team Daddy Frankie dahil malaki po ang team ni Daddy Frankie na nandyan po talaga na tumutulong kay Daddy Frankie. Saludo ako sa inyo mga kapatid, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you so much. God bless you po at we love you so much. Uh, Yan, happy Friday po sa atin lahat. Bye-bye!